Ang gupit na ito ay bagay na bagay sa mga long hair, no? Kasi ito ay tinatawag na man bun. Alam nyo bang sumikat din ang gupit na to noong mga panahong three years to four years ago? Talaga naman sobrang patok na patok ang gupit na to. Kaya sabi ko noon, gusto ko rin ng ganitong gupit, kaso wala eh. Yung buhok ko ayaw na humaba. Tapos nauubos pa. <laughs> Kaya wala, hanggang pangarap na lang tayo sa ganitong gupit. Anyway, nag-start tayo ng number two fully open guard at one point five guard. Tapos ito, nagtitrimmer tayo, lilinisan agad natin yung bandang ibaba. And then, no guard tayo, naka fully open. Tapos close, and then halfway. Yan ang ating proseso mga idol. Siyempre, after nya, sundan agad natin ng zero point five guard na naka fully open, close, and halfway. Same process ng sa una. Tapos nya, siyempre, uh, number one guard na tayo, fully open pa rin yan. Ayan. So, high fade to mga idol ha, na man bun. Ayan. Fully open tayo ng number one dyan. Tapos, shaver na natin yung banda baba para sobrang kinis na kinis na yung kanyang uh, lower part. Then, lipat na tayo sa bandang likod. Uh, same process na mga idol, no? Itong, alam nyo ba mga idol, ang gupit na ito ay napakaangas na titignan. Lalo na't kung ulo may napakaganda kagaya ito ni boss. Ah, maganda yung ulo niya, no? Bagay na bagay sa kanya itong gupit na to. Actually, mag, matagal niya ng uh, gupit to eh. Uh, minsan, bilib na ako sa kay boss eh, ang bilis humaba ng buhok nito eh. Yung nakaraan lang, nagpa-semi-kalbo lang yan. Tapos ngayon, ito, nakamanba na naman siya. Napakabilis humaba ng buhok ni bossing. Kaya naman eh, tayo wala na eh. Wala nang ihahaba, ubos na eh. <laughs> So ayan, para medyo naka-drop tayo sa likod mga idol, no? High drop fade, no? Uh, ito rin kasi isa sa mga very in demand na gupit ngayon, yung mga drop. Drop fade. Yan, uh, low, mid, high. Yan. Ay, maganda rin naman sa tignan, no? Uh, medyo astig din ito tignan pag nasa likod na eh. Parang medyo letter B yung likuran niya. Ayan. Tapos uh, dito sa left side, siyempre naka fully open tayo dyan, uh, base natin na number two. Tapos sundan agad natin ng one point five guard, fully open pa rin. Tapos uh, trimmer agad tayo, lining. Yan, para sa ating uh, pagmumula ng ating uh, blending. Tapos shaver agad natin para makita na agad natin yung kinis ng uh, baba ng kanyang buhok, no? So after nyan, uh, doon tayo sa same process. No guard, fully open, close and halfway. Yan, yung mga process na natandaan nyo lang. Siyempre, susundan mo na agad ng zero point five guard na naka fully open, close and halfway. Makita nyo mga idol ha, yung pattern niya. Basta ganun lang lagi, makukuha nyo yung gusto nyong gupit. Tapos yan, number one, fully open guard na yan.
And then, uh, lining tayo sa harap, uh, line up, or mas kilala sa atin bilang Devil's Cut. Hindi ko alam kung ba't tinawag na Devil's Cut, hindi naman mukhang devil. <laughs> Alright. Ano lang yun. Uh, yan ang tawag nila. Hindi natin alam kung bakit. Alright, tapos sa uh, details na tayo gamit ang ating labaha. Yun, tapos mag, ano tayo, magbuli. Scissor Gaming. Alright. Eh mga idol, isa to sa mga traditional technique, no? Pang-alis na mga pang-debulk. Ika nga, pang-debulk. Pwede rin namang clipper over comb. Pero mas prepared ko to, mas masarap yung ganito eh. Medyo naglalaro-laro ang kamay mo. And then, okay, tapos na tayo. Pampering na tayo. Head massage, back massage. Ayan, no? Sarap niya mga idol. Isa sa mga significant ni Boss Henry Barbershop. And then, montage na tayo. Ayan, no? Kita nyo naman ang angas ng mga gupit ng gupit niya, mga idol, di ba? Bangis. Ayan, no? Man bun high fade. Alright. Lupit ng gupit ni Bossing, astig eh, no? Gusto ko rin yan eh, kaya lang wala na akong buhok eh. <laughs> Okay, maraming salamat. Don't forget to follow my page, Boss Henry Barbershop. And follow my Facebook, Boss Henry. Maraming salamat mga idol.